Pangalawa, step into your assignment. Gagawin natin yung ating assignment mula sa Diyos. We do good because it is God's purpose for us. Okay? Gagawa tayo ng good works dahil yun yung purpose sa atin. Ephesians two ten, balikan natin. For we are His workmanship created in Christ Jesus for good works. Kaibigan, alam mo ba, may assignment ka mula sa langit. Hindi ka basta-basta nabuhay sa panahong ito. Hindi ka aksidente. Hindi aksidente na narinig mo yung mensahe. By God's grace, pinupuri ko ang Diyos. Ang daming mga tao na nakarinig. Hindi nila alam yung purpose nila, pero nakapanood sila ng ating mga vlog sa YouTube, sa Facebook. And then suddenly, kinausap sila ng Lord at sinabi sa kanila, meron akong purpose sa'yo. At nagsimula yung pagbabago sa buhay nila. Kaibigan, hindi aksidente yon. Hindi ka pang take up ng space sa mundo. Ang totoo, bago ka pa man isilang, may nilaan, may nilaan na ang Diyos na mabubuting gawa na lalakaran mo sa iyong buhay. Hindi mo pa alam to, hindi ka pa pinapanganak, pero nakahanda na yon. Alam na ng Diyos kung ano yung nais niya para sa'yo. Hindi ito random, hindi ito tsamba. Kaya kung iniisip mo, naku, aksidente lang ako sa mundong ito, hindi naman ako pinlano ng aking mga magulang. Hindi totoo yun. Merong plano ang Diyos sa'yo. Meron siyang purpose. Hindi ito buhay na bahala na kung anong mangyari. Sabi nga sa talata, prepared beforehand. Ibig sabihin, plano na ito ng Diyos kahit bago ka pa magkaroon ng pangalan. May mga gawain na inihanda na ang Diyos para sa iyo. Naisip mo na ba kung paano gumawa ng bahay ang isang arkitekto? Alam mo ako, na-amaze ako. Kasi bagamat hindi ko nakikita kung anong gagawin ng Diyos twenty twenty-six, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight, pero alam ko may plano na. Kailangan ko lang lakaran yon kung buhay pa ako. Kung yun ay will pa ni Lord. Pero kung will ni Lord yon, meron yung purpose. At hinanda niya na yon. Kahit hindi ko pa yun nakikita. Ang kailangan ko lang, maniwala ako na merong hinanda ang Diyos at kailangan ko i-align yung buhay ko ngayon papunta doon sa purpose na yon. Parang arkitekto, bago pa man simulan yung paghukay ng lupa o paglalagay ng hollow blocks, may plano na, may blueprint na, detalyado. Alam na kung saan ilalagay yung bawat pader, bawat bintana, bawat switch ng ilaw. Hindi random, hindi hula-hula. Disenyo talaga ito ng arkitekto. Ganyan din ang Diyos sa buhay mo. Prepared beforehand. Ibig sabihin, may blueprint na si Lord para sa buhay mo. May disenyo na siya, may layout na, may direction. Hindi ito bahala na, hindi ito kung saan ka na lang dalhin ng alon ng buhay, kundi may inihandang mabubuting gawa na ikaw mismo ang tinawag para gawin yon. Kapatid, tanungin mo yung sarili, Nilalakaran mo ba yung plano ng Diyos o gumagawa ka ng sarili mong plano? Nakasunod ka ba sa blueprint o nagtatayo ka ng kwarto na wala sa plano? Alam mo, mga nangyayari sa bahay na hindi sumusunod sa plano ng arkitekto. Alam niyo ba kung ano nangyayari? Nagkakaroon ng cracks, hindi matibay ang pundasyon at minsan bumabagsak. Ganon din ang buhay na hindi lumalakad sa inihandang mabubuting gawa ng Diyos. Magulo, nakakapagod at hindi tumatagal ang ligaya. Pero kapag sinunod mo ang blueprint ng Diyos, matibay ang buhay mo. Klaro ang purpose mo. Bagamat hindi ka exempted sa problema, pero yung bawat araw may saysay kahit simpleng bagay. So kapatid, step into your assignment. May plano si Lord sa'yo, hindi lang para sa kaligtasan mo, kundi para sa mga gawaing may eternal value. Sundin mo ang blueprint because we do good not by accident, but because it is God's purpose for us. Kapag naunawaan mo ito, biglang magkakaroon ng lalim ang bawat araw ng buhay mo. Magkakaroon ng significance. Minsan parang ayaw mo na pumasok sa office. Ano ba talaga purpose ko? Bakit ba ito yung binigay mo sa akin trabaho, Lord? Pero pag naintindihan mo na nilagay ka ng Diyos dyan para maging blessing ka para sa iba, para madala mo sila sa Panginoon. Nilagay ka ng Diyos dyan para maging ilaw, maging salt, magkakaroon ng saysay. Suddenly, hindi mahirap pumasok. Suddenly, mararanasan mo yung joy na meron ka palang value doon sa opisina na yon. Bagamat mababa ang iyong posisyon, it doesn't matter kung anong posisyon mo, pero meron kang value dahil ikaw yung representative ng Diyos doon sa opisina na yon. Yung pagtulong mo sa isang kapwa na halos suko na sa buhay, pwedeng kasama yon na pinlano ng Diyos para sa iyo. Yung pakikinig mo sa anak mo nalilito sa purpose niya, baka ikaw talaga yung nilagay ni Lord para i-guide siya. Yung business mo, trabaho mo, posisyon mo, hindi lang yan para magkapera. Mission field mo yan. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Nasa assignment ko ba ako ngayon? O baka gumigising ako araw-araw pero hindi ko nilalakaran ang mga gawaing inihanda ng Diyos para sa akin. Kaibigan, naka-experience ka na ba ng regret? Yung alam mo dapat may ginawa ka pero hindi mo ginawa. May taong dapat kinausap mo pero pinili mo manahimik na lang. Tapos nabalitaan mo namatay na pala siya. May opportunity para tumulong, magpatawad o mag-share ng gospel pero dumaan lang. Aminin natin, kasama na ako dito. Lahat tayo may mga na-miss na pagkakataon. Pero ngayong alam mo na na meron kang assignment, meron kang purpose. Gusto mo bang dumating sa dulo ng buhay mo at maramdaman mo na sayang, dami kong hindi nilakaran? Kaibigan, wag na. Gawin mo yung purpose mo simula ngayon. Gawin mo yung assignment mo. Kaya bawat umaga, panalangin natin ito.
Lord, ipakita niyo po sa akin ang mga nilaan niyong mabubuting gawa ngayon. Ayokong sayangin ang araw na ito. Ayokong palampasin. Gamitin niyo po ako. Kapatid, huwag mo hintayin yung perfect conditions bago ka kumilos. Dahil ang Diyos hindi niya hinantay yung perfect conditions para kanya gawing anak, bago kanya patawarin. Hindi. Namatay siya sa krus kahit hindi ka pa perfect. Namatay siya sa krus para gawin ka niyang perfect. Linisin ang lahat ng kasalanan mo. Patawarin ang lahat ng kasalanan mo. Past, present, at future sins. Perfect. Bayad lahat. Pero hindi siya nagantay na maging perfect ka. Kaya ngayon, huwag mo hintayin na maging perfecto muna yung kondisyon na dapat yung asawa ko muna mauna. O dapat ganito muna yung sitwasyon namin. Dapat family first. Sila yung unang ministry namin. Oo, totoo yan. Sila yung unang ministry mo. Kaya dapat kausapin mo sila, i-disciple mo sila. Pero hindi ka hihinto dyan. Hindi yan magiging dahilan para hindi ka mag-serve. Hindi yan magiging dahilan para hindi ka mag-disciple ng iba. Oo, di-disciple mo yung mga anak mo, pero magdi-disciple ka din ng iba. Hindi mo ikakatwiran na kasi yung mga anak ko hindi pa nakakilala kay Lord eh. Aantayin ko muna sila. No. Kung ikaw ay nasa trabaho, pamilya, community, nandyan na ang mission field mo. May good works na inaasahan ng Diyos na ikaw ang lalakad doon. Bakit? Kasi anak ka niya. Yan ang identity mo. Kaibigan, huwag mo sayangin ang assignment mo. Huwag kang mamuhay na parang wala kang purpose. Hindi ka nilikha para mabuhay lang dito sa mundo o para mag-exist lang. Nilikha ka para sa isang tiyak na purpose. Let's live out our calling. Let's step into our assignment. We do good because it is God's purpose for us. Kaibigan, may kilala ka bang ganito? May pangarap, may plano, pero parang hindi natuloy. Gumraduate, naghanap ng trabaho, pero walang bukas na pinto. Ganyan na ganyan ang nangyari kay Sarah Mitchell. Habang bata pa siya, pangarap na niya maging guro. Passion niya yon, magturo, tumulong at magpahayag ng pag-asa sa mga bata. Pero nung gumraduate siya sa kolehiyo, sobrang mahirap humanap ng trabaho. Walang opportunity, walang hiring, at na, na-disappoint siya, nalito, nagduda sa sarili. Kaya out of necessity, tinanggap niya ang temporary job sa isang Christian ministry na tumutulong sa mga refugee families. Sabi nga niya, akala ko pansamantala lang ito para lang makabayad ng bills habang naghihintay ako ng totoong trabaho. Pero hindi niya alam, yun na pala ang assignment na matagal nang hinahanda ng Diyos para sa kanya. Sa loob ng six months, na-discover niya na may gift pala siya sa pag-aaral ng wika at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura. Tinulungan niya yung mga pamilyang Somali sa pag-translate ng legal documents. Nagturo siya ng English sa mga kababaihang Afghan. Natutunan pa niya ang basic Arabic para mas makapaglingkod sa mga Syrian refugee hanggang isang gabi.
Habang tinutulungan niya ang isang Sudanese mother na mag-fill out ng school form, alam mo, lumapit ito sa kanya. Umiiyak. Sinabi, hindi ka lang nagsasalita ng wika namin. Nagsasalita ka pag gamit ang puso mo. Pinadala ka siguro ng Diyos sa amin. At nung gabing yon, alam mo, hindi na siya nakatulog. May malakas na boses sa puso niya. Anak, hindi aksidente ang ginagawa mo. Plano ko yan. Assignment mo yan. Within a year, na-accept siya sa isang missionary training program. At ngayon, nasa Lebanon na siya, naglilingkod sa mga Syrian at Palestinian refugee. Nagtuturo ng pag-asa, nagtuturo ng katotohanan, nagtuturo ng buhay na na kay Kristo. At nung tinanong siya kung anong nararamdaman niya, sabi niya, akala ko plan B lang ni Lord ito nung hindi natuloy yung pangarap ko. Pero ngayon, alam ko na lahat ng akala kong failures, lahat ng akala kong detour, yun pala ang blueprint ng Diyos para sa assignment ko. Ang Ephesians two ten, hindi lang yan verse, buhay ko yan. Talagang hinanda ni Lord ang mabubuting gawa para sa akin at ngayon, nilalakaran ko ito araw-araw. Kaibigan, baka ikaw ay parang si Sarah, baka feeling mo stuck ka na. Parang walang direksyon ang ginagawa mo. O iniisip mo siguro, hindi ito yung calling ko. Pero paano kung ang detour mo ngayon o yung pagbabago ng direksyon mo, dinesign pala yan ng Diyos? Paano kung yung trabaho mo, akala mo pansamantala lang? Mismong mission field mo pala. Walang sayang sa Diyos, kaibigan. Walang aksidente sa plano niya. Minsan, yung tingin mo plan B, yun pala ang plan A ni Lord mula pa sa simula. Kaya kaibigan, huwag kang magtampo sa Diyos. Kausapin mo siya, tanungin mo, Lord, yung kino-complain ko ba sa'yo na sitwasyon ko ngayon, ito ba talaga yung plan A? Kaibigan, step into your assignment. Huwag mo mamaliitin ang ginagawa mo ngayon. Baka yan na ang mabubuting gawa na hinanda ng Diyos bago ka pa man isilang. Live it, walk in it. Why? Because we do good dahil ito ang layunin ng Diyos para sa atin. Sabi ng kilalang tagapagturo na si G. Campbell Morgan, sabi niya, God has a work for you to do. A work that no one else can accomplish. It is your work. God thought of it before the world began. He prepared it for you and He prepared and He prepared you for it. Kaibigan, huwag nating sayangin ang kahit isang araw na buhay na walang layunin. Ang bawat araw ay may purpose. Ang bawat araw ay mahalaga. At salamat sa Diyos, hindi natin kailangan mabuhay sa ganung paraan na parang sayang yung mga nagdadaang araw. Dahil sa Panginoong Hesus, bawat araw, meron niyang saysay, meron niyang power, meron niyang purpose, meron niyang dahilan. May kabutihang gawa na worth doing. Alam mo, sabi ni Rick Warren, ang ganda nito. Before you were born, God knew exactly what He wanted you to accomplish on earth. He had a specific reason for creating you.
You have a divinely ordained purpose and God has prepared good works in advance for you to do. Kaibigan, tanong ito sa sarili. Para saan ka ba hinuhubog ng Diyos? Anong posisyon ang binigay niya sa'yo? Sa lipunan, o sa trabaho mo, o sa ministry mo, o sa pamilya mo? At paano mo ito ginagamit para sa Kanya? Bakit sa palagay mo, dinala ka ng Diyos sa pamilya na yan? Meron bang purpose? Alam mo, yung aking asawa, minsan naitatanong niya, bakit kaya ako dito ipinanganak sa pamilya na ito? E alam mo, praise God, kasi nalaman niya na ito pala yung purpose. Kaya pala ako narito sa pamilya na ito para ako ang maging daan para makakilala sila sa Panginoong Yesus. And minsan, nagko-complain tayo, sana hindi na lang ganito yung naging magulang ko. Sana hindi na lang siya. Sana yung kapatid ko, iba na lang. Kaibigan, merong purpose. Gawin mo yung assignment mo. Ikaw ang pinadala ng Diyos dyan, hindi yan aksidente. Sa trabaho na yan, sa ministry na yan, o sa eskwelahan na yan. At huwag natin kalimutan ang simple pero sobrang lalim na paalala. Ano yon? Basahin mo to. Christians don't do good works to become Christians. Christians do good works because they are Christians. Christians do good works because they have believed and still believe the gospel. Kaya nga, kaibigan, step into your assignment. Kung sinasabi mo, Christian ka, then gawin mo yung assignment mo. Hindi ito assignment ng katabi mo. Hindi ito assignment ng asawa mo. Huwag mo sisihin yung asawa mo. Kung hindi pa siya lumalapit kay Lord, tignan mo. Baka ikaw hindi mo ginagawa yung assignment mo. Hindi ito assignment ng D-group leader mo. Assignment mo ito. Disenyo ito ng Diyos para sa iyo. Layunin niya ito bago ka pa man isinilang. Huwag mo sayangin. Lakaran mo ito. We do good because it is God's purpose for us.